Good day mga kahabi! Isa na namang napakagandang araw po sa ating lahat. By the way, this is Weng of R G O Mini Coop at iba pa. And for today's video mga kahabi is pag-uusapan naman natin ang ating bagong salta sa ating mini coop. Yun ang uh, Cochin ball tsaka yung ating mga silkie. Kung saan ba ito nag-originate at saan ba talaga ito nanggaling. Pag-uusapan lang natin ng kaunting-kaunting trivia lang naman sila. Hindi naman tayo ganun ka-broad with regards sa mga history about sa mga fancy chicken. Kaya pag-uusapan lang natin ng kakaunti at nang medyo may, may alam tayo kahit paano. Kaya stay tuned mga kahabi!
Ayan mga kahabi, alam nyo ba mga kahabi na ang mga silkie ay original from Asia at may maraming naniniwala na from China or Japan at may marami ding naniwala from India. Pero wala talagang exact location kung saan talaga nagmula ang mga silkies. And of course, sa U S, ang mga silkie ay considered bantam. Pero sa Great Britain naman is considered nila ito as large fowl. And ang physical na characteristic ng mga silkie is yung kanilang pagkakaroon ng extra na mga daliri sa paa. Usually both side, uh, left and right, nagkakaroon ng dalawa. Minsan nagiging lima na or anim doon sa kanilang mga paa. And of course, yung physical characteristic din nila is yung kanilang pagkakaroon ng maitim na balat, tuka, mata, at saka yung pati yung laman niya. Except lang sa egg na puti kasi nga gawa naman yun sa calcium. Yun yung uh, physical characteristic niya. And of course, yung kanilang mga balahibo na parang mga buhok na rin. Kasi nga hindi siya buong balahibo kagaya ng mga typical na mga manok. And of course, Ang mga silkie din ay may iba't ibang color varieties. Kagaya ng sa atin is, yung sa atin hindi ko mawari kung anong kulay siya, pero meron mga silkie na black, white, buff, barred, at kung ano-ano pa. And of course, meron din tayong Chinese Silkie, American Silkie, merong tawag nito, merong pang satin Silkie, at kung ano-ano pang mga varieties. Hindi ko na i-mention kung ano pa yun kasi nga sa pagdaan ng panahon, marami talagang nabubuong mga, uh, varieties ng mga klase ng manok. Siyempre, dumako naman tayo sa ating mga Cochin. Cochin means malalaking balahibo sa paa na galing China na dinala sa Europe at North America noong eighteen forties and eighteen fifties. At tinawag din ito noong unang panahon na Shanghai Birds. O, di ba? Or Cochin China. Dahil na rin sa kalakihan at striking appearance ng ah, manok na ito, ay naging, ito ay naging mitsa para mas lumawak ang interes sa poultry breeding sa mga Western countries. Sometimes na describe ito as hen fever. Siyempre, yung sa kasikatan ng breed nito noon, mas lumawak ito at naging interesado yung mga tao na paramihin at mag-alaga ng mga Cochin ball noon. At gaya nga ng sinabi ko kanina, ang pagiging bantam na manok ay nagdidepende sa lugar, bansa at province kung saan ito kinukonsiderang bantam or hindi. Kaya kagaya rin ng ibang mga manok, ang mga Cochin ball din ay may iba't ibang varieties ng color. May mga, kagaya rin ng sinabi ko kanina, halos nagkakapare-pareha lang naman yung kulay nila. Kasi nga, manok lang naman eh. Merong, uh, may mga barred, may uh, buff, at kung ano-ano pang mga kulay ang mga Cochin ball. At ang standard naman na timbang ng mga lalaki is three point six to five point nine kilos. Tapos sa mga babae naman or hen, tumitimbang ito from three point two to five kilos. Ganyan po ang timbang ng mga Cochin ball. At saka based naman sa aking mga nakalap na mga tawag nito, yung mga kaalaman is may mga iba't iba ring mga Cochin eh. Merong mga standard, meron din mga large type na mga Cochin ball. And disclaimer lang mga kahabi, hindi po tayo Ganun ka-knowledgeable kasi nga yung mga info na nakukuha natin sa internet is hindi naman talaga hundred percent na accurate kasi nga sa pagdaan ng panahon may mga information na nabubuo naman o depende na rin sa pananaliksik ng mga eksperto, di ba? Kung ganito noon, maaaring mali yun at may na, na-discover na naman silang bago na yun pala ay yung tama na, o di ba? Hindi po tayo ganun ka-knowledgeable. Disclaimer mga kahabi, syempre willing naman tayong makorek kung may mga nalalaman kayong mga information patungkol sa mga nasabi nating mga information sa ating vlog. Uh, we are not, uh, we are not, ano naman eh, na dinidisclose natin na tama yung ating mga sinabi sa vlog. Basta masasabi ko lang, uh, yun lang naman yung ating uh, nalaman at nakalap ng mga information, particularly sa mga silkie and of course sa mga Cochin ball na ating mga alaga mga kahabi. Siya nga pala mga kahabi, madagdag ko lang no, ang pagkakaroon ng iba't ibang breeds ng mga manok ay due to evolutions. Million years ago nang nakakaraan kung bakit nagkakaroon ng mga evolution, kung bakit nagkaroon ng iba't ibang breeds. Hindi lang naman sa mga manok, pati na rin sa lahat ng bagay na andito sa lupa. And of course, uh, nagkakaroon din ng bagong mga breeds ng mga manok due to human inter- intervention. Yung science way na na ginawa. Kaya nagkakaroon na naman ng iba't ibang uri ng mga breeds na manok. Example dyan ay yung mga broiler, o di ba? Isa rin yung new breeds from different breeds. Tapos uh, dinevelop hanggang magkaroon ng isa pang breeds. Kaya yung uh, mga broiler na manok is mga one month is lumalaki na talaga sila. Kaya isa rin ang mga tao sa dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga iba't ibang breeds ng mga manok. And of course mga kahabi, eh, madagdag ko lang rin is maging responsable po tayo sa ating mga alaga. Kung ito may nagdulot ng kasiyahan o financial, financial way para umangat ang ating pamumuhay, eh siyempre, alagaan pa rin natin sila. Kasi nga isa rin to sa mga bagay na nagkakaroon tayo ng extra income or nag-, nagkakaroon tayo ng pagkawala ng ating mga stress sa mga araw-araw nating mga trabaho, di ba? At isa na ako doon sa patunay na ano talaga siya. It means a lot to me na magkaroon ng kasi, nagdudulot ng kasiyahan para sa akin. Maaring sa iba is iba ang dahilan kung bakit sila nag-alaga dito, at sa akin iba rin, and sa inyo rin. Mara-, marahil iba rin inyong nagiging dahilan ninyo para ito ay alagaan sila at paramihin. Kaya enjoy lang talaga mga kahabi sa pag-aalaga. And disclaimer mga kahabi, hindi po na, hindi ko po alam ang iba pang mga info patungkol po sa mga manok.
At ayan mga kahabi, sana'y kapulutan yung kunting kaalaman ng ating video this morning. Sana'y uh, magbigay ito ng uh, enlightenment <laughs> kumbaga sa ating mga sarili. At maraming maraming salamat sa mga subscribers natin na patuloy na sumusuporta at patuloy na nanunood sa ating mini vlog. And sa mga baguhan po, sana uh, wag na wag niyong kalimutan na mag-like, uh, share, and subscribe para maging updated po kayo sa mga bago ko pang mga uploads. And maraming maraming po talagang salamat sa mga supporters ko until now. Kaya wag natin kakalimutan mga kahabi na walang magiging isang kahig o isang tuka. Kung ikaw ay matyaga, always po may nilaga mga kahabi. Kaya maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Paalam!